Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan na. Susunod tayo dito sa likod. Ayan, umaambon. Maagang umaambon ngayon. Pero kanina madaling araw, umulan. Yun nga lang, di ganun kalakas. Pero ano, makulimlim. Ayun mga boss. Oh. Tapos umaambon ngayon maaga. Oo, ngayong umaga. Magpapatigas pa tayo ng binuhusan natin. O, hindi naman tayo makakapagpukpok doon. Hindi pa natin na malalagyan ng mga paikot na yero. Dito muna tayo sa likod. Ayan. Mag-aano muna tayo ngayon. Papatagin muna natin ng konti. Ayan, para ano, mamaya patulong tayo kay Boss Andy na maglagay ng plastic. Ayan o, tumutubo na yung damo. Tumutubo na yung damo. Ayan o, kahit umulan, yung taas lang mga boss yung ano. Yung taas lang yung nabasa. Pero sa ilalim hindi oh. Talagang hindi pa na ano yung ulan. Sinubukan natin dati na ano, magpatag ng ano dito, kalaykay. Hindi ano, pwede naman din siya, kaso mas bet natin yung ganito. Kasi kapag may mababa ang parte, doon natin na itutulak yung excess na lupa. <clears throat> Pumapatag yung pinaka ano niya, taas. Ganyan. Mamaya patulong tayo kay Boss Andy. Ano ba si Boss Andy? Gumagawa din ngayon sa bahay niya. Mamaya patulong tayong maglagay ng plastic.
Maambon. Pero okay lang yan. Kahit naman umaambon, pwede tayo maglagay ng ano, plastic. Ay, tingnan muna pala natin yung ano, yung mga tanim natin. Ayan, mga boss, yung tanim natin. Yun, nakapag-recover na oh. Oh. Maganda na yung ano dahil nung, ayan, katulad ngayon, umuulan na. Hindi na masyadong ano sa init. Oh, umuulan. Ito, oh. Yung iba talagang wag na lang sana ano, mamatay. Ika nga. Ito may tama. Naputol oh. Wala din to. Ayun yung ano natin. Ayan pa yung pinapatag natin. Pero talbusin natin natanim. Masigla na yung iba. Magtuloy-tuloy na lang sana yung ano, yung ganda ng ano nila. Yung pag-recover. Dito nga din pala, may inaano pa tayo dito eh. May pinapatag pa tayo dito. Ayan. Dito na muna tayo. Kainaman yan. Kahit na umaambon. Hindi masyado mainit. Para pag dumating yung ano, yung binhi natin, yung punla, makapagtanim na rin. Kahit na umaambon. Ano tayo? Maglalagay tayo ng plastic. Sa bagay, mainam yun. Di mainit. Ayan, boss. Tapos na yan dito. Ayan, lalagyan na ng plastic to. Tapos na. Ayan, hanggang dun. Nakailang tudling na tayo dito. Dalawa. O, lalagyan na lang natin ng plastic yan. Ayan, alam na alam mo pong ano eh. Maano sa plastic. Maingay. Dito naman tayo.
Ito yung sinasabi ko mga boss. Pag medyo mababa, pwede natin ano yun. Dalhin yung lupa doon sa mababang lugar. Magpapatag na siya. Ay! Buhay ba ibang damo? Hindi pa na ano. Hindi pa nabunot. Yung pinakapuno niya. Eh, ayan, mabasya rin na tayo. Ay. Eh, nakakaingal din ah. Uwi na muna tayo. Papatulong tayo kay Boss Anding maglagay ng plastic. Yan, umuulan na. Umuulan. Puro putik tayo. Sabagay, ano pa bang aasahan natin pag umuulan? Siyempre, maputik. <clears throat> Yan, punta natin si Boss Andy. Ito na yung ginagawa niya, hindi niya pa rin natapos. Wala na yata, nasa ano na. Oh, ayan. Yan. Tatakpan niya na lang ng ano yun, ng goma, yung galing sa taas. Ayan. Ito na lang. Konti na lang din pala yung ginagawa niya eh. Boss! Ayan, biglang lumuwang dito sa loob niya. Ando na siguro sa likod. Ayan. Yan yung ginawa natin sa kanya. Tatambakan niya pa to. Medyo makalat nga lang din pa. Di pa tapos eh. Baka nandito sa likod.
Yan mga boss. Start namin ni Boss Andy. Para ano, sakali mang dumating yung pula ba sa ano, sa makalawa. Makapag ano na agad. Makatanim na. Ayaw lumakas ng ulan. Ayan o. Maano pa yung tawag dito? Lupa. <laughs> Kulay brown pa. Ay puti pa. Dali lang naman ano yan. Lagyan ng plastic. Yan mga boss, nakatatlo na kami ni Boss Andy. Di magkakasya pala yan, ano? Di magkakasya doon sa bunga doon. Baka yung nandito, matapos-tapos, may sosobrang ng mga ilang tudling. Magkukulang pala. Sabagay, pag nagkulang mga boss, kunin natin yung ano, yung binibigay din sa atin ni Kuya Jimmy. Nung ginawa natin kay Tol HB to, nadaan tayo doon kay Kuya Jimmy. Binibigay niya rin yung tira niyang ano. Marami pa yon. Nabawasan lang ata ng konti yung binibigay niya sa atin. Marami lang ng konti itong kay Tol HB. Itong kay Tol HB na to, ano, wala pang bawas. Yung kay Kuya Jimmy siguro naka ano lang, mga isang tudling lang na medyo mahaba ang nakuha do sa binibigay niya sa atin. O sabi ko nga kay Kuya Jimmy nun, wag na muna. Sige ka ako, pag nagkulang yung plastic natin, kunin na lang natin. O ito, tansya natin di magkakasya yung ano, yung plastic. Baka matapos naman itong nandito. Yan, yung nandito sa ano na to. Saka makakaano tayo ng konti doon. Mga dalawang tudling, tatlong tudling siguro. Ayan, bali ilang ano na ba yun? Yung diretsuhan, 2, 4, 5. Saka dalawang putol. Pang ano to, pang anim na diretso. Yung medyo mahaba-haba. Ay, umuulan, no? O mainam niyan, ano, hindi ganong mainit. Kasi yung plastic na to pag maano din, napakainit din pag direct yung araw. Ano, parang nagre-reflect yung init sa ano, sa plastic, kaya lalong umiinit pag may araw. Pahinga lang tayo ng konti.
Pawis na pawis din tayo. Start lang tayo. Medyo makulimlim. Hindi masyadong mainit. Yan, umahambon po. Tiyempo. Yan po yung paglalagay natin ng plastic, di mainit. Kahapon mainit din eh. Tapos na may ginawa natin kahapon doon sa kalanan. Nabuhusan natin ng ano. Nalagyan natin ng na-flooring natin yung kalangan saka yung doon sa baba. Sama natin si Boss Andy. Patulong tayo kina JJ. Yun, mga boss, nakapat na tayo. Yung ano lang doon. Kasya pa kaya yan? Dito lang pala, di kakasya. <laughs> Ayan, kantina lang. Mga ilang ano doon siguro doon. Tatlo or apat. Anim na putol yata yun. Di kakasya ano natin. Yung plastic. Ayan, makukuha yung binibigay ni ano niya, ni Kuya Jimmy. Kunin natin kundi ngayon sa isang araw. Total naman may ano na tayo. May tatamnan na tayo pag dumating yung pula.
Kalamig. Uulan, oh. Umuulan. Pero tuloy pa rin yung ano natin. Yan, oh. Buhay na yung mga talbos natin, oh. Buhay na buhay na sila. Yan. Ubusin na namin ni Boss Andy ano. Baka lumakas pa yung ano. Umiitim eh. Baka lumakas pa yung ulan. Tapusin na natin yung ano. Ubusin na natin yung plastic. Hindi rin mayayari naman. Tara. Hindi rin mayayari. Hanggang doon sa bungad. Kung hanggang saan na lang aabot yung plastic natin. <clears throat> Yan mga boss, baka makalipat pa doon. Maiksi na lang naman to eh. Yun nga lang di mayayari talaga. Kulang. Alanganin. Ito mga boss yung part na ano, tinanggalan natin ng ugat, pinakapuno. Yung pinaplastic natin na to. Ito yung pinakagitna ng puno. Yan. Napaplastic na natin ng buo. Ayan. Kasi nandito. Ayan. Lalagyan na natin ng mga plastic. Oh, may natira pa tayo. Isang tudling daw sabi ni Boss Andy. Ayan. <clears throat> Siguro isang tudling na maiksi dito sa dulo. Ay. Kakahingal din mga boss. Ito, matatapos naman siguro itong isa na to. Sige, ang dalam na ganing kay. May kisukal. Mayari ka, mayari ka. <laughs> Uy! Ala, ano pala? Pwede na yan. Huwag na natin lagay. Huwag ano na. Ah, sige, takpan natin ang ano. Kala ko medyo madami pa. Isang di pa lang pala. <laughs> Dugtungan na lang natin ng ano.
Wala na. Ito pa mga boss yung ano natin. Bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 11. Apat na mahaba. Tapos 6 na putol. O yan, pwede na muna yan. Wala na tayong plastic. O kapag ano, kapag kundi ngayon hapon, bukas. Pero balak natin, pwede na siguro ano yan. Pwede nang lagyan ng ano yung pagkalangan natin. Pwede na daw, sabi ni nanay. Ako sana mga bukas pa. Sabagay, kahit yung mga yero lang sa gilid, yung hindi pinupukpok ng malakas. Ay, uwi muna tayo. Ay, nagkulang pa, nagkulang. Ayan, mabasa. Yan. Dito na tayo sa bahay. Yan, kapag palit na tayo ng ano, ng basa. Boss, yung ano ko pala, wag mo muna ng ano, yung pantalon. Gagamitin ko mamaya ng hapon yan. Mamayang titingnan ako kalabaw. O, yan ha. Pinuputol na natin yung mga ano, mga kawayan na gagamitin natin para bukas. O, sabi nga ni tatay, huwag muna tayo magpukpok dito sa ano na to. Mga ano siya, mga bitak, pati nasa ilalim. Bukas na lang daw, yung medyo matigas na siya. Eh, prepare na natin yung mga ano gagamitin natin para bukas. Lagay lang tayo ng lagay. Si Boss Andy, tinatapos niya rin yung ano niya. Yung... Oo. Ayan. Yung mga ilalagay natin dito. Kaya ano na natin. Kakalisin na natin tapos para lagay na lang tayo ng lagay. Kabit na lang tayo ng kabit. Pako na lang ng pako. Dito. Buko. Buko sa buko.
Yan mga boss, nagbablog nga pala tayo. <laughs> Nakalimutan natin nag-vlog kanina. Ayan, pinag-ano natin yung yero. Nispray natin ng ano, para matanggal ng konti yung mga dumi. Saka yung namuong tawag dito. Yung namuo bang ano, sa pagka-stock. Dati na kasing pinag-ano yan eh. Yung dating pinaglagyan na sa pagkalangan. Yan, in-spray natin. Yan, nataas tayo nag-spray, di natin nakuha na. Kalimutan natin ah. Ayan natin yung ano, spray. Madumi. Nagkaan sa... Nagbablog nga pala tayo. Ay. <clears throat> Yan mga boss, gumawa pala tayo ng ano. Linagyan natin ng gulong ng bike yung ano, mga pako. Para di lumulusot. Gumawa tayo ng ano.
Deta nakadunga reta, di kadwala reta.
Pinaka-stopper. Sa ano?
Deta, deta.
Oo.
Yung malanganin niya kaba, de balong niya mo.
<clears throat> Pinaka-stopper to. Para di lumulusot sa ano, sa kawayan saka sa yero. Para di na rin natin baluktutin yung ano, yung pako. Kasi kapag hindi natin walang ganito, kung tatama sa yero, lalo na kung walang kawayan, lulusot lang yung ano, dahil ano yung yero eh. Manipis lang. Ang gumawa tayo ng ano, paraan para pag pinako natin sa yero to, kakapit siya. Pwede na siguro pakuan to. Umpisa na namin pakuan. <clears throat> Yan mga boss, ginabi na tayo. Ayan. Nakakalimutan natin nagbablog ah. Gagawin na tayo ng yero.
Maglalagay na siya ng sabat.
Kaya ko niya muna eh.
Baluktot mo niya mo.
Baluktot ko niya mo.
Yan, wow. Kaso, kung matakot ka dyan, putang ibalik yung galad ka dyan bunso. Kaya sabi ko dapat tikas niya bagya.
Na?
Tikas niya bagya.
Ayan. Yan na yung nagawa natin. Di pa tapos, bukas pa. Ginabi na tayo.
Check daw.
Ha? Time check. Ano nang oras, boss?
Alas 7 na.
Alas 7 na. Ha?
Kuha ang katol.
Akala ko titip.
Ah, kala ko huwag ka nang katul, kape na lang. Oh, may kape.
Ay, mga boss, bukas tapos na to.
Wala nga kaming gatas.
Matatapos na bukas to. Ayan.
Gusto niyo walang gatas?
O, lalagyan pa natin ng isang yero dito yan.